So hi guys! Welcome to my vlog for today's video, guys. Ay first time namin kumain dito sa restaurant ni Alnor Almadina, guys.
Nor.
Ah?
Nor Al Madina.
Ah, Nor Almadina? Ayan, restaurant. Matatagpuan nyo to dito sa Magapo, Mati City, sa harap lang mismo ng may bigasan, guys. Ito siya, oh, tingnan nyo sa labas para ano niya. Ayan siya, guys, oh. Ito siya, guys. Kung makikita nyo yan siya. Ayan yung bigasan. Excited akong kumain talaga ng Arabic. Ito yung mga menu nila, guys. Pero kung mas mabuti, guys, mayroon silang page. Pwede kayong mag-inquire kung ano yung available nila kasi minsan paubusan talaga dito eh. So, yan. Ayan. So, nandito na yung mga ano natin. Si Kabel, mga vloggers. Ayan, si Kiat. <laughs> Ayan, si ano, si Bungisngis Queen. Oh. Si Mama Rin. Mama Rin Rin. Ah? Mamang Rin? Mamang Rin. Ah, basta. Ayan. Mga ano yan, mga vlogger. Nag-order man kog isa kumos na ano. <laughs> Oh, na ah, nag-order ko niya. Kan. Hummus. So guys, may mga Arabic food dito kasi nga lahat ng to sila kasi dito, guys, abroad to noon. So ilang taon na kaming hindi nakakain. Ayan, kaya so nandito yun si Madam mo, yung may-ari. Ayan. Syempre guys, mayroon tayong shawarma. Ayan, shawarma. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O, tama-tama, 10. Ayan. Oo. Ay guys, tabuli. Hoy, gi-free lang sa ato anak ni Madam. Gi-free lang sa atin yan, tabuli. Tabuli, guys. Hummus. Ito hot sauce to, ate no. O, di sa ay kuan ni kaning ano tawag dito dai yung dakos. So ito yung hummus, guys, sobrang sauce. Lalo pag chapati or yung kubos yung iano mo dito. Grabe, sobrang ano. Birthday na ako ni kang Ate Renren advance. Ah. Bye. Oh, birthday na ako, Ate Renren. Ah. Advance. <laughs>
Guys.
Walk out siya, bye.
This is ano, Pakistan Paratha.
Oh, di mao ni parata.
This another one, the right side.
Yes. Oh my God, excited, Lord.
Dili na.
So guys, sobrang ano guys, oh, sobrang sarap. Ayan guys, oh.
Nagkakro-cross na yung mga kamera natin.
<laughs> Kanyang-kanyang vlog lang. Guys, matatagpuan nyo to dito sa Magapo. That's one. Sa may kili lang to ng karsada guys, highway. At saka sobrang affordable to guys.
So, this one is the roti. Pair siya ng masala.
Oh.
Pang saw-saw-saw.
Diba? Salamat.
Pwede na, buti na hot cake. Walang gulay.
Sobrang ano man, eh, nga ya. Pero kubos kaniyan <laughs> pa-picture lang ta ngayon tanan.
Kani ah. Kaya siya balona.
So guys, available lang to dito.
Magpicture tanan, magpicture ta.
Oo.
Diba?
So guys, let's mukbang the Arabic food of Arabic food. Dito lang yan sa Nor Almadina Restaurant Arabic Food guys.
Nor Almadina.
Dito lang yan sa Magapo. Puntahan nyo na, Mati City. Lalo na sa mga ex-abroad dyan na hindi na nakaka-abroad na namimiss to, dito lang kayo pumunta.
Ma'am, don't forget sa tabuli mo, ma'am.
Almadina. Dito lang sa Bacolod.
Sa tabuli, lami kaya akong buhat sa una.
Shawarma.
Unsay?
Gusto niyong kumain ng Arab,
Te, unsa ni te?
May tabuli na ito pa
ano, Arab
Mukbang kami, guys.
Yan guys, ito natin tabuli.
Tabuli guys.
Sige, guys. Walang like mga I have guest tonight.
I miss you, tabuli. Asa sila
Love.
Itis. Tuslo ni mo diri ah, tanaw ko video diri.
Love. Love.
Te, magsundok ra ko sa mga te.
Kalalaman. Pagkasarap-sarap.
Oh, kinilaw. Kinilaw.
Sige na mo takaw dada.
Kalami sa tabuli.
Iba yan sa kinilaw.
Ha?
Kaniya, bisan pa marami yung kakainin mo nito, di ka magkuan, ha?
Miss, thank you, Miss. Miss, thank you. I love you.
Salamat. Welcome.
Feel na ko sa Saudi. Feel na ko kay na ako sa
Unya ra ko pasalamat sa gawa.
Te, ang amoy sa kanon. Baharat jud na. Kaon.
Wala ba yung mga customer? So I have a guest today. Okay lang ta kay vlog, ma'am.
Oo, sige, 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 vlog me.
I have a guest today. Ito na ay guys. Ikakto sila sa layo, joke.
Oversize.
Actually, mga kamandaya, ra gyud ni oy. Sila ma'am, Mineralqueen. So it's my honor nga naganhi sila.
Kanato nini.
Mga kuan gihapon nini kanato gihapon nini mga sisterhood, brotherhood. So nagmukbang sila. So let's go si ma'am, nagtabuli si ma'am. So
Lami jud, ma'am.
I prepared that for everyone. Tabuli.
Yes.
Nakuha jud ang kuan.
Kuha jud ang lasa. Ay, salamat. Madali ang gawa na, ma'am.
Sobrang
Dali ra jud.
Madali an as in jud.
unsay oras pa lang ko nagadto sa iyaha? Alas 5.
Singko sobra.
Dai, okay ra ka dai.
Alas 5 ko nagadto sa Biwok.
On the spot.
On the spot.
So kay Na ako, ma'am, sa night market. So, Kaya
Nasa night market siya.
Kabuto na nato ni Chi.
kailangan magrada, daghan hindi na. So, nasa ma'am. Salamat kayo, ma'am.
Oo, welcome. Salamat po kayo sa sobrang ngani pag, di ba, ang sulit.
Yeah.
Lami kayo.
<laughs>
Naging Korean.
Join sa mga ma'am. At least.
Kaunta.
Sige, sige, ma'am, kaon lang, ma'am. Kay ganina na jud ko nagkaon. Gihulat na jud mo.
Pero mas lami siguro ni, di ba pag mga Arabo nagkamot man?
Kamot, lami. Narami panghugasan dito, ma'am.
Ano, magkamot
Nagkuan man, <laughs> eh na?
Ang parata dyan, ma'am, lami na pag fresh.
Oo.
Ganina.
Ang kuan ba kayo to?
Pag kinamot na lang.
Init pa, te, init pa.
Sausaw na sa kuan, ma'am, masala, lami kaayo.
Unsa, te? Okay ba? Ha? Sure ka? Di man gani sila wala naka atog kuan ba mo nang first time nila mga kaon.
Mamaya pagkatapos daw natin kumain, magkarate tayo.
First time yun ako ni sana kumukuyog ko.
Ma'am, ha.
<laughs>
Nana.
Pabo ka na eh.
Hmm?
Pastil naman ako nakaon.
Dire ah.
Di sa ko sa uban ba.
Ay. Taga LYR, LYR gyapon ko. Soon, ma'am, why not? Let's help each other.
Te. Te. Ato si kuya, wala siya pag na.
Uban unta na ako niya kay gikapoy, gikan nag
Sayang. Di man niya ni malaw makuan, pwede man ha?
Gikan nag-loading. Tara uban ba kay
Di man niya malaw makuan.
Di man na masira, ma'am, to
Samot si ikaw man siya ani. Ren,
Si kuya ba? Kuya, gusto mo ba yung pag-ibanan?
Ngano ito,
Tingala kamayo.
Ba't di mo sinama?
Lami-lami.
Lap.
Kaya lagi na kayo masubra ron.
Lap.
Di man sa maninyo ka man.
Ba't?
Dahil
Huwag kang maingay.
Pagkabalo na mo ba nga naani giingon ni Jenny.
Oo.
Basta nag-chicken na jud mig hinunad sa iya.
Nami kuan, ma'am, very soon mag kuan mi og na, managdala na mo mga new dish kay mag buhat mi og katuganing Persian nga kebab. Joji kebab. Nagakuan ko lang ko, naga-renovate ko para nindot
Namiss ko na ako tong kuan katong iya kuan gani.
Nami check her after your food.
Ayan, ano? Pwede man isuso dito.
Kuan gani kalabasa gani na.
Ito. Dito. Ay, sorry.
Ah, kuan.
Pero pareho na sila, no?
Oo.
Basta yang wara inap gani.
Wala ina bo.
Lahi te.
Kaya ba?
Pero pwede siya cabbage na lang kay wala man tayo kuan.
Ay kini.
Si ma'am, number one naman ang customer. Always na nakanitiri. Kana. Yes, always coming back.
Namoy bubon nga kuan.
Yeah.
Sa bubon.
Pansit.
Sa una nagka-order man gud ko. Dito sa Pikas.
Ah, sa Pikas.
Ha? Sa bubon.
Oy.
Nag-deliver.
Kanin.
Wala ko
Daghan mi kuan, ma'am. Daghan na
Bukas lang tayo mag-diet ngayon. Pre, kain muna tayo ngayon.
Daghan na, ma'am.
Nara na sa lasa.
Ayaw na mulukiya kay kabalo naman ta magmulukiya. Kabalo man ko magmulukiya. Ang ako alang ikuan katong mga kuan ba?
Mulukiya kay maglisod ta. Ay, pwede. Kay naman datay kuan diri oy.
Saluyot.
Saluyot.
Pero walay dry.
Walay?
Dry nga saluyot.
Kabalo naman
Ngano i-dry pa man nimo na?
Ka magmulukiya.
Pwede man na dili na dry.
Ay, oo, magbuti ko mulukiya chicken, no.
Naman day ka diri wa man ka nagdala sa mua.
Kaya lami na kaya mo kaya.
Bakit hindi mo sinabi?
Naadyo ko diri pag katong Alfaham chicken pero medyo pricey.
Oo.
179.
Humot to siya pag ano.
Okay lang si shawarma.
Ang naifaham.
Ay, oo, okay man shawarma.
Ang sawsawan.
Wala kita hindi sa. Ang pila ka dili
Kini halang ite. Halang.
Puro man tinapay yan, kinain mo to.
Kuan, sir, sa masala.
Ito kasi yung mga namimiss ko ba?
Ingon ani lang mga hotcake sa gawas ko.
Wala ba paratha?
Mga hotcake nila ingon ani.
Pwede ka man bumili dito. Pwede man bumili dito.
Pero
Ah, pwede ka na bumili. Alam mo na eh.
Oo, dito.
Ah, sa Arabo, sa kuan.
Pwede.
Kita sa Facebook. India.
Meron man silang ano page kung sakaling Oo.
Ay, may page. May page. Ah, nag-deliver din po kayo?
Oo, na ako yung mga IKM.
I-mention Ang ano nila Nor Almadina guys, yung page nila.
Na ako mga delivery. Na green ang kuan.
Yun yung Logo.
Logo. Palm tree. Ay, dates di ay dates.
Bawiin na lang natin to bukas sa pag-checking.
Ito kay na akong biwok na ako ron. Kung ako kaya ako na.
Biwok man ni siya ganina ning uli ra jud ni para sa tuka.